Maraming maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito, sa buhay at kalakasan at sa biyayang ipinagkaloob mo, Panginoon. Maraming maraming salamat. Dalangin namin sa iyo sa umagang ito, nawa ang iyong banal na Espiritu ang siyang manguna sa bawat isa sa amin. Sa lahat pa ng aming mga gagawin, pupuntahan, ayusin, kausapin, maging sa pag-duty at sa pagtatrabaho, Panginoon. Maraming maraming salamat. Dalangin din namin sa iyo yung araw na ito, ang buong isang linggong ito, Panginoon. Sa lahat ng ano, patuloy mong iingatan ang aming mga kawani ng aming pamahalaan, Panginoon, sa pangunguna ng aming Mayor, Vic Amante, Congressman Amben Amante. Dalangin namin sa iyo, yung lahat ng hepe, Panginoon, ng mga bagong tatag na hepe, ay pagkalooban mo sila ng talino at patuloy na pag-iingat. Maraming maraming salamat at ang mga kawani, Panginoon, ay pagkalooban mo rin ng iyong pag-iingat. Dalangin din namin sa iyo ang D O J, Panginoon, sa pangunguna din ng Parole and Probation, ay patuloy mong sasamahan ang mga hepe nito, Panginoon, ang mga opisyal. At dalangin din namin sa iyo yung mga, mga kawani, Panginoon, ng gobyernong ito, Panginoon, ay bibigyan mo ng katalinuhan. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito. At dalangin namin sa iyo yung aming mga kliyente, yung aming mga volunteers, Panginoon, ay susubaybay mo palagi at patuloy na iingatan. At yung aming mga kliyente ay patuloy na matanggap ng mamamayan, Panginoon, sa patuloy nilang pagbabago, Panginoon. Dalangin din namin sa iyo lahat ng mga opisyal sa kanya-kanyang mga pinatatayuan, Panginoon, ay bibigyan mo, Panginoon, sila ng katalinuhan at patuloy na makapaglingkod ng maayos sa ating pamahalaan. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito at sa iyo namin nahabilin at ang iyong banal na Espiritu ang siyang manguna sa bawat isa sa amin. Sa pangalan ng aming Panginoon Jesus, ito ang aming samot dalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.
For the panunumpa sa watawat, Clerk Marcela June Alimon. Panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas
Nanunumpa sa watawat ng Pilipinas
at sa bansang kanyang sinasagisag,
at sa kanyang sinasagisag may dangal,
na may dangal, katarungan at kalayaan, na pinakikilos ng sambayanang makadiyos,
pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan,
makakalikasan, makatao, at makabansa.
At makabansa.
For the panunumpa ng Lingkod Bayan, Probation Officer one, Jerry Capistrano.
Panunumpa ng Lingkod Bayan. Ako ay isang lingkod bayan.
Ako ay isang lingkod bayan.
Pangangalagaan ko ang tiwalang pinagkaloob ng mamamayan.
Pangangalagaan ko.
Maglilingkod ako ng may malasakit,
Maglilingkod ako ng may malasakit,
katapatan at kahusayan,
katapatan at kahusayan,
na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon.
Magiging mabuting halimbawa At magbibigay ng
sa aking kapwa lingkod bayan.
Sa aking kapwa lingkod bayan.
Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan
Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan
upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko
upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko
ng buong kahusayan ang sambayanan.
ng buong kahusayan ang sambayanan.
Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan.
Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan.
Pipigilan at isisiwalat ko ito
Pipigilan at isisiwalat ko ito
sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan.
sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan.
Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos,
Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao,
makatao, makakalikasan at makabansa.
makakalikasan at makabansa.
Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon
Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon
tungo sa adhikain ng matatag,
tungo sa adhikain ng matatag,
maginhawa at panatag na buhay.
Maginhawa at panatag na buhay.
Quality Policy. We, the City Government of San Pablo,
We the government,
the City of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development, to deliver quality services to satisfy its customers, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city of, of the city government.
Siyempre sa araw na ito ay ang uh, parole and probation. Ayan. At ngayon naman po ay uh, ang pagbati at pagkilala sa mga may kaarawan sa araw na ito. Uh, siyempre po ang pagbati ng ating minamahal na punong lungsod, Mayor uh, uh, Vic Amante. Siyempre at ang ating kuya, ang, kuya, ang City Administrator Kuya Larry Amante. Amin pong kinikilala ang may birthday, si Abunjo Bagsik, si Antonieta Valle, kay Ronesa Bago, Ferdinand Garcia, Maria Pichi E. Tulud, Abigail F. Agnes, Edsel M. Viaje, Alan Exconde, Janice Aningalan, Ryan Joseph Mangaron, Joseph Bien Lucido, T. Lim, Carmen Rojas, Alejandro Lat, Jenny or Kenny Dorado, at si Victorio Cortez. Ayan, happy, happy, happy birthday po. At syempre, sa ating pong pasimula ng ating pong uh, paglilingkuran sa unang araw ng pagtatrabaho na punong lungsod. Kaya lamang talaga pong itong araw na to medyo hindi po naging maganda ang kanyang pakilasa o pakiramdam. Kaya naman, ang pangalawang punong lungsod ang kanyang isinugo para kayo ay bigyan ng magandang mensahe sa pasimula ng paglilingkod. Mga minamahal kong kababayan, palakpakan natin si Vice Mayor Justin Colago.
Maraming salamat, uh, Konsehal Gali Galicia. Palakpakan po natin si Konsehal Gali Galicia. At uh, in behalf of our uh, City Mayor, Mayor uh, Vicente Bicamante, ang pagpapasalamat, almost one hundred percent ang naririto sa flag ceremony po natin. At binigyan siyempre tayo ng magandang panahon, kaya palakpakan po natin ang bawat isa. Alam niyo po, nakakataba ng puso na pag nakikita po natin ang ating pong mga empleyado na aktibo ngayon, nandito po lahat at take note, para po bagang energetic na energetic, naka-face mask pa, pero ang kagandahan nito, kita sa mga mata ang ngiti at galak na talagang sila ay gustong-gustong makapagtrabaho palagi-lagi tuwi-tuwi na sa lungsod ng San Pablo. At uh, bago tayo magpatuloy, ay ating pong kinikilala ang ating pong uh, napakasipag din. Araw-araw po ay makikita niyo po talaga na umiikot sa pamahalaan. Nung isang araw, nakita ko nga po, pati sa DepEd ay tumututok sa mga paaralan, sa publikong paaralan ng ating pong eskwelahan dito sa lungsod ng San Pablo. Nakikita ko po ang kasipagan, walang iba, palakpakan po natin. Magiging idol ko talaga ito, walang iba, ang ating city admin, Kuya Larry Amante. Palakpakan po natin. At syempre, kinikilala po natin, almost present lahat ang Sangguniang Panlungsod ha, sa pangunguna ng ating pong uh, former uh, Vice Mayor, ang ating pong Forever Young. Palakpakan po natin, kagalang-galang Angie Yang, Konsehal Martin Adriano, Konsehal Francis Calatraba, Konsehal Ambo Amante, siyempre nandito si Konsehal Tibor Amante, Konsehal Chad Pabico, at Konsehal Carmela Acebedo, at ang ating pong uh, sa barangay uh, official sa pangunguna ng ating pong Pangulo ng A B C, walang iba, Pangulong Maning Amante, palakpakan natin. At nandito rin po ang ating uh, S K President, walang iba, Konsehala Pamela Capuchino, palakpakan po natin.
At syempre sa ating pong uh, host ngayong araw na ito, ang gagaling ng ating mga host, talagang uh, preparadong preparado. Palakpakan natin ang uh, parole and probation sa panguna ni uh, Ma'am uh, Archie. Nasaan pa si Ma'am? Ma'am, nandiyan po kayo. Maraming salamat po at uh, magandang inyo pong uh, pagpapaunlak ngayong uh, flag ceremony. At nandiyan din po ang ating pong uh, sa P N P sa pangunguna ni Colonel uh, Lucas. Palakpakan po natin. At syempre, nandyan din po ang ating pong sa B G M P, nandyan po ba? At syempre, nandyan din po si Ma'am uh, Panergalin, palakpakan po natin. Sa lahat ng department heads, sa lahat po ng kasamahan po nating uh, lingkod bayan, sa lahat ng kawani ng gobyerno, isa po mapagpalang araw. Ang paalala lang po ng ating butihing Mayor Vicente Vic Amante kasama ang inyong lingkod at ang Sangguniang Panlungsod, na tayo po ay uh, siyempre doblin din po ang ingat dito po sa dengue. Alam po natin ito po ngayong uh, dengue sa buong bansa ay uh, talaga pong tumataas ang bilang. At pinapaalala po natin sa bawat isa na ang uh, talagang sandata para po masugpo ito pong, uh, ito pong dengue na ito ay ang kalinisan. Siyempre po sa bawat uh, tahanan, alam na alam po natin yan. Sa bawat tirahan, sa lahat po ng ating pong mga nasasakupan, sa bawat barangay, eh yan naman po, barangay officials ay hindi rin po nagkukulang. Pero, obserbahan din po natin ang ating pong kumbaga ay half of our uh, days, ay tayo po ay nandito sa ating pong mga opisina. Huwag po uh, ipapaasa na lang sa iba na ito na lang ang maglinis pag nakakita ng uh, imbak na tubig o kaya kung ano man pong mga gamit na hindi nagagalaw ay hinahayaan na lang. Ang tawag nga ay kilos-kilos pag may time. Pag hindi nagagalaw yung mga ibang gamit, punas-punasan kung may free time. Ano po? Huwag lang po iaasa sa kasamahan. Kasi po dyan po nagsisimula din ang mga tirahan ito pong mga lamok na to. At ang pamahalaan naman po ng lungsod ng San Pablo, tayo po ay hindi naman tayo nagpapabaya dahil meron din naman po tayong programa para sa mga paging, para po masugpo nga ito pong mga lamok na ito. Ano ho? At syempre ang ating pong uh, COVID nineteen, hindi po natin dapat isinasalang-alang yan. Yan po ay ating pa rin pong pilit at pilit nilalabanan. Nandiyan naman ang ating City Health, nakaantabay, nakamonitor. Again, paulit-ulit na paalala, Meron po tayo mga iba pang kababayan kung hindi pa nagpapabaksin at naniniwala pa rin na nung unang panahon ay pwede ang uh, tinatawag na immune system lang. Aba, hindi po, kailangan pa rin po natin magpabakuna. Yung po mga hindi pa nakakapagpabakuna. At pinaalala din po, nung isang araw lang po, napakinig po natin ang D O H, ang sinasabi po, pagka daw po may mga galing sa ibang lugar, hindi maiiwasan, meron po tayong mga kaanak na bisita, dadating po dito sa lungsod ng San Pablo. Kumbaga tayo po'y dapat ay maging mapanuri. Tingnan po natin yung mga sintomas at kung wala man, eh, i-check po, interviewin kung saan po sila nanggaling, kung, kung sila po ba ay uh, galing po sa sobrang matataong lugar, eh, may mga self-quarantine din naman po tayong tinatawag. At isa pa po, um, nung isang araw, pumunta po sa aking opisina, ilang mga magulang, ano po daw kaya ang pwedeng magawa din ng pamahalaan tungkol po dito sa kanila pong mga anak na sobrang naaadik sa Facebook, na wag ho basta-basta magpapaniwala dito po sa Facebook. Marami po dito mga dummy account. Kaya po ko ito binanggit dahil tayo po ay uh, dudulog din sa ating mahal na Congressman Loreto Amben Amante na baka makapagpasa ng batas, lalo tigit sa nasyonal, na kung paano po ating ire-resolve din po ito pong mga dummy account o kung ano po itong mga iba pong mga paninirang puri. Ano po? At ito naman po'y kayang-kaya ng nasyonal sa pamamagitan din po, pag ito po'y inutos din at inatas ng ating mahal na Pangulo na si Pangulong uh, Ferdinand Bongbong Marcos. At syempre, sa atin naman po lahat na naririto, alam po natin na malapit na po ito pong face-to-face classes. Meron pong mga dumadating din po sa inyong lingkod na balita. May ilan daw po na mga nakikita pa rin po tayo sa lansangan na nagmumotor ng mga walang helmet. Ito na po ang aking pong binabanggit. Ito po ay uh, galing na rin po sa ating uh, butihing Mayor Vicente Picamante na higpitan pa po natin ito pong mga, uh, mga rider na ito. Dahil po, pagka naman po na disgrasya, pagka naman po tumaob ang mga motor nila, ay ang puntahan po sa ospital din naman, nasa huli ang pagsisisi. Iniiwas lang po natin sa aksidente ang ating mga kababayan. Kaya ko ito binanggit, marami po tayo pa rin na ibang mga kababayan ang walang helmet. At nandiyan naman ang ating kapulisan para po lalong obserbahan at yung iba pa po yung nagsasakay pa ng tatlo sa kanilang motor. Aba, eh alam naman po natin na inoobserbahan pa rin po natin ang health protocol. Ano ho?
Kaya sa inyo pong lahat, ang um, pagpapasalamat ng ating butihing Mayor Vicente Vic Amante kasama ang ating City Admin na si uh, Kuya Larry Amante sa inyo pong uh, pagtitiwala at uh, again sa inyo pong pag-attend ng flag ceremony. Yan po ay nakakaganda po ng loob dahil sa ating pong lahat na naririto para po nga uh, umiikot ang blood circulation pag kayo po ay aktibo sa inyo pong mga ginagawa. Nakakabawas din ng kolesterol. Ano? Kaya sa inyo pong lahat, muli, ang pagbati po ng isa pong mapagpalang araw ng ating uh, butihing Mayor Vicente Vic Amante, kasama siyempre ang ating Congressman Loreto Amben Amante. Maraming salamat po. Pagpalaan pa rin po tayo ng Poong Maykapal. Pagpalaan pa rin po ang minamahal nating lungsod ng San Pablo.
Maraming salamat, Mayor Justin Colago. Tama po ang naturan na talagang napakasipag po ng ating uh, City Administrator dahil uh, may kwento ko lang nung nakaraang Sabado ay uh, hindi pa rin po nagpahinga sa paglilingkod sapagkat ipinatawag niya kaagad ang mga traffic enforcer at ang mga pasak po natin dahil ang trust po ng ating minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante, ngayong isang daang araw ng kanyang paglilingkod, ang unang isang daan ay serbisyong may ngiti, San Pableño ang wagi. Sa tulong at uh, kasama ng City Administrator natin si Kuya Larry ay sina Sir Henry Hesmundo, si uh, Arthur Solo at ang iba pang kasamahan para masugid na makita ang uh, bawat isang trabahador o kawani ng lungsod ng pamahalaan ay nagtatrabaho. Kaya nais po namin ibalita sa inyo na huwag kayong magugulat kung ilan isa sa mga araw o oras na ito ay muling sisilipin at bibisitahin ang ating mga tanggapan. Kagaya ng naulit, tunay na masipag ang ating City Administrator. Palakpakan naman natin si Kuya Larry Amante. Marahil ay wala na, dito na po nagtatapos ang ating uh, ang, uh, pagtataas ng watawat sa unang araw ng paglilingkuran. Sa inyo pong lahat, magandang umaga at maraming maraming salamat po.